Nag-donate kami ng Standfan doon sa classroom ng Ate M J. Hey guys! So kahapon nga, eh, half day nga lang yung pasok ng Ate M J. Ayan, pumunta nga pala kami dito sa K C C Mall of Gensan. Wow, Gensan. Char. Ayan, kasama ko nga yung B B C G nyo, pati na nga yung Ate M J. And bago nga yan, mag-O O T D check muna tayo for today's video.
Char.
Bago nga nun, dumaan nga muna kami dito. Mukhang bagong open ata ito na store kasi ayan, meron pa nga mga balloon dito. So ayan, nag-heart-heart nga yung mata ko dito sa mga mat na ito. Kaya ayan, napabudol nga yung Mami Jen nyo.
Sobrang
Sobrang naiinganyo din talaga ako kasi ayun na nga, napaka-cute nga ng design. Nung nakapili na nga ako, agad-agad na nga akong pumunta dito sa cashier para nga magbayad.
nung
Baka kasi meron pa nga mabudol. Gusto ko na nga lang sanang pumikit. Char. <laughs> Okay lang yan, paminsan-minsan lang din naman ito. Kaya ayan, pinagbigyan ko na nga yung self ko. Char. So ayan, after ko nga magbayad doon, dumiretso na kagad kami dito sa my department store. At ayan, agad-agad na nga kaming pumunta dito kung saan nga yung mga may mga stand fan. So ayan, pili-pili na nga muna tayo for today's video.
dahil
Dahil nga nagkaroon nga tayo ng blessing, kaya i-share nga natin ang blessing natin. Alam nyo ba, ang pinangarap ko lang to dati kapag nanonood nga ako ng mga video na nag-share nga ng blessing nila. Ayan, pinangarap ko din ito guys na ayun na nga, makapag-share nga din tayo. And ito na nga, isa na nga sa pangarap natin ang natupad na naman. And syempre nagpapasalamat ako sa inyo dahil, dahil sa inyo is ayan na nga, nakaka-, nakakapag-share nga tayo ng blessing natin. Ito nga yung unang napili ko kasi naisip ko nga color white, mabilis nga siyang madumihan. Kaya ayan, naglibot-libot na nga muna ako para talaga makahanap ako ng mas maganda pa. And ito nga yung bumungad sa akin. Aside sa malaki na nga siya, tingin ko din talaga dito is malakas nga yung hangin niya.
perfect na perfect nga ito doon sa classroom ng Ate M J.
Nung napili ko na nga ito, ayan, agad na, agad na nga tinesting ni Kuya kung gaano kalakas nga itong hangin niya. And super lakas nga talaga guys.
Super.
Parang matanggal na nga yung kulangot ko sa sobrang lakas ng hangin. Charis.
Bagay
Bagay na bagay din talaga ito doon sa classroom nga ng Ate M J. So ayan, medyo pricey nga lang siya compare nga doon sa una kong napili.
pero
Nag-go na din ako nito kasi ayan na nga, alam kong sulit na sulit din ito. Super init din talaga doon sa classroom nga ng Ate M J nyo. Ayun na nga, kasi sobrang dami nga nila. Nasa fifty nga sila. Tapos dalawa lang nga, dalawa nga lang yung electric fan nila doon.
ay
Ayun na nga, isa na din yung Ate M J nyo sa makakapag-benefit nga nun. Kaya ayan, nagpapasalamat po ako sa inyo sa mga nanonood and syempre sa mga hindi nga nagsiskip ng mga ads namin.
at
Dahil yun na nga yung napupusuan ko, kumuha na nga si Kuya ng bagong stocks, yung nakakarton pa talaga. While naghihintay nga, umupo na nga muna kami dito kasi itong B B C G nyo napakakulit na. Gusto pa naman magtakbo-takbo dito. Ayan, hinahawakan ko nga, baka kasi makadamage tayo. Nung hinawakan ko nga, ayan, gumulong-gulong na nga siya dito sa sahig. Ginawang map na itong damit.
niya.
Kaway-kaway sa mga nanay dyan na ganito din yung mga anak pag hindi nasunod yung gusto, yung gumulong-gulong na.
Hina.
Hayaan ko na nga lang siyang gumulong-gulong dito kaysa naman sa magtatakbo-takbo yan siya dyan. Madaming madamage dito, makabayad pa tayo. Nung nakakuha na nga ng stock si kuya, na wow, mali pa ako kasi akala ko ito ngayon.
Char.
<laughs> Ayun, napatanong ako sa sarili ko, bakit nag-iba yung kulay? Yun pala sa isang customer pala ito. O diba, lutang yan. Sorry naman, na-excite lang yung Mommy Jen nyo. So, andito pala sa kabila yung sa akin. Akala ko talaga yun yung akin na patanong nga ako, bakit nag-iba yung kulay? Iba naman yung pinili ko. Ito pala yung sa akin, no, diba? Ayan, tinesting na nga ni Kuya dito kung gumagana nga yung motor para naman ma-make sure natin bago nga natin bilhin. Sobrang ganda lang din talaga ng napili ko ngang stand fan kasi ayan na nga, meron nga siyang five years warranty.
Hin.
Kaya ayan, thank you so much Hanabishi. Baka naman dagdagan mo pa ng isa pa. Char. <laughs> Ayan, nung tinest nga ni Kuya, ayan, umaandar naman yung motor niya. Kaya ayan, binalik na nga niya sa box. Tapos ayan, nagbayad na nga ako dito sa cashier.
Here.
Super saya ko lang din talaga. Ayan na nga, makakapag-share nga tayo doon sa classroom ng Ate M J nyo para hindi na nga din sila naiinitan.
And syempre, dahil ito sa inyo guys, kaya thank you, thank you so much. Hindi po ako magsasawang magpasalamat sa inyo.